Gumawa ako ng sarili kong recipe. Kung ano yung sa tingin kong magugustuhan ng tao, yun yung nilabas namin dito sa Binondo sa Tondo. Yung natitikman nila sa mamahaling restaurant, sa mga five-star hotel, nilagay po natin sa streets para ma-afford din talaga ng tao. Wala naman akong background ng culinary. So, syempre curious ako, gusto ko matutunan. Inaral ko rin. Inaral ko rin yung lasa. Inaral ko rin kung paano gawin. Bestseller talaga namin yung chocolate xiaolong bao. Since mura, saka masarap talaga. Yung pagkain na sinaserve namin, lasang Binondo pero presyong Tondo. Ako po si J R Pascual, thirty-six years old, may-ari ng Binondo sa Tondo. Panoorin niyo po ang kwento ng aming negosyo dito sa Tikim T V YouTube. At ito po ang aming kwento. Dito po sa amin, tinitinda po namin Chinese Kikiam, siomai, deep fried wonton, kiampong rice at saka yung chocolate xiaolong bao. Matatagpuan kami sa Yangco Street, corner Baltazar, Tondo, Manila. Bukas po kami ng Saturday to Thursday, six P M to twelve A M. Sarado kami ng Friday. Yung natitikman nila sa mamahaling restaurant, sa mga five-star hotel, nilagay po natin sa streets para ma-afford din talaga ng tao. Ang unang nag-vlog sa akin si Yola Amazing.
Panalo talaga ang lahat ng pagkain nila dito, mga mi, at masasabi kong made with love talaga. And worth every penny.
Sumunod si Celi T V.
Pa yung dim sum nila dito, lahat homemade.
Kasabay ni Loy Sebastian. Chocolate xiaolong bao namin, four pieces, ninety pesos.
Iba naman mga mi ay bukod nga sa kakaiba ay napakasarap dahil mouth-watering talaga to. At ayan, makikita nyo naman talaga yung chocolate. Sarap ang pagkakagawa at mainit-init pa talaga ang isi-serve sa inyo. Kaya naman gets ko talaga kung bakit nga ito nagiging sold out.
Madalas po talaga kami nasa sold out.
Dito lang kayo makakakita ng chocolate xiaolong bao sa streets. Tikman natin.
Niña Peña, sa paggawa po ng xiaolong bao, from the scratch po talaga.
Hmm. Pumuputok din.
Gyoza, three pieces, sixty-five pesos.
Ito nga yung mga pagkain talaga namang mamahalin na madalas nyo lang matitikman sa mga Chinese restaurant. Pero dito mas pinamura, mas pinasarap at ginawa lang nilang street food.
Tapos, sumunod na po sila Ka-Food Trip.
Nag-resign sa trabaho para magtayo ng negosyo, para ipatikim sa kanto ang iba't ibang klaseng Chinese food na ang presyo ay abot kaya pero ang quality ay pang resto.
Deep fried wonton, four pieces, fifty pesos din.
Bitbit ang lakas ng loob at experience sa dati niyang trabaho ay nagtayo siya ng isang cart.
Lane Bernardo.
Yung naglakas loob na iwanan ng trabaho para magnegosyo at mas makasama pa ang pamilya, na ngayon may patok na Chinese food sa kalye at presyong pangmasa lang.
Siomai, four pieces, fifty pesos.
Kaya naman lahat ng natutunan niya at na-experience niya sa restaurant na yon ay makakasiguro kayo na in-apply niya lahat dito para matikman niyo sa presyong abot kaya lang.
Manuel Olaso.
At dito nga matitikman nyo ang mga high quality Chinese na dating matitikman lang sa mga mamahaling restaurant.
Tsaka yung boiled kutchay, fifty-five pesos din for four pieces. Naomi Peña.
Di ba mostly sa Binondo talaga meron nito eh. Pero ngayon, dito sa Tondo, meron na kayong matitikman na kutchay dumpling.
At yung Chinese kikiam namin is one hundred ten four pieces. Masarap para sa akin talaga yung Chinese kikiam. Ultimo yung sauce namin, uh, chili sauce, yung sweet chili, kami rin yung gumagawa, ano, marami nagsasarapan din doon sa sweet chili homemade namin. Sabi ko nung sa sauce, yung sa Chinese kikiam, tsaka deep fried wonton, saktong-sakto yung sweet chili namin eh. Uh, hindi siya ganun kaanghang, di rin siya ganun katamis. Sakto lang dun sa pagkain. Si Ka-Food Trip natawa ron sa egg tart namin kasi halos kalasa rin araw ni Lord Stowe. Sa amin mura kasi ang target ko talaga, ma-afford talaga ng mas maraming tao, lalo na rin ng mga bata kasi mahilig sila sa chocolate. Si Ma'am Lane Bernardo natawa rin dun sa chocolate xiaolong bao.
Parang kalasa nung sa ano.
Pioneer po ako nito. Dahil kalasa nga lang doon, yung sikat na sikat na chocolate xiaolong bao din ng Din Tai Fung.
Ah, talaga ba? Kaya sabi ko na eh.
Kaya legit na restaurant quality yung lasa, pero ginawang abot kaya para sa lahat.
Marc Logan.
Ngayon naman matitikman natin ang authentic Xiaolong Bao. Trending din.
Naipalabas na rin po kami ni Ma'am Susan Enriquez sa Pera Paraan ng G M A seven. Kaya ako rin naisipan magnegosyo ng dimsum. Mas marami experience ko sa dimsum, sa Chinese cuisine. Ginawa ko lang din inspirasyon yung mga pinanggalingan kong trabaho para din magsimula ng maliit na negosyo.
Nasubukan na rin magtrabaho sa mga five-star restaurant tsaka sa mga hotel like Din Tai Fung, Tim Ho Wan, uh, Mendokoro, sa five-star hotel sa Y N, saka dun sa, mayroon din napasok, napasok sa may Conrad na five-star restaurant din dun. Marami pang iba. Mga palipat-lipat din ako noong time na yon. Nung una, uh, nag-apply ako bilang dishwasher sa isang komisaryo sa Makati, yun yung komisaryo ng Din Tai Fung. Uh, hinahire, hinire ako nung executive chef doon bilang kusinero kasi tinanong niya ako, marunong ba ako magluto. Sabi ko, bahay lang kaya, pang ulam-ulam lang. Wala naman akong background ng culinary. Ang course ko dati, criminology. Hanggang sa na-engganyo ako pumasok ng kusina. Tinesting niya ako magluto. Oh, yun nga. Sa kitchen nila, pinapasok niya ako ron. Pinagluto niya ako kung ano yung nasa harap ko, kung ano kaya ko lutuin. Nakita ko yung manok, toy suka. So, nagluto ako adobo. Nagustuhan naman niya. Tapos, pagdating naman doon sa loob ng uh, office nila, doon ako kinuha ng head chef ng Din Tai Fung. Kasi nakita niya sa resume ko yung marunong akong gumawa ng noodles sa factory dati. Pinalad ako, hindi naman ako naging dishwasher. Napunta agad ako ron sa kitchen. So, hinire niya ako bilang kusinero. Dati, hindi talaga ako nakakatikim ng mga ganyang klaseng pagkain. Nung nagtrabaho lang din ako sa restaurant, siyempre meron yung product knowledge kung tawagin. Patitikim muna lahat sa'yo yan. Namangha rin <laughs> talaga ako sa lasa ng pagkain. Sabi ko, wow, sarap. First time ko makakain ng mga ganito. Nung natikman ko siya, ganto, ganto pala yung mamahaling siomai, ganto pala yung mamahalin na, na dumplings, ganun pala yung lasa nun. So siyempre natitikman lang natin sa street food, hindi naman ganun. Malaki talaga yung pagkakaiba. Yung mga boss namin dun, hindi tinuturo yung mga recipe na, na ginagawa na, na ginagawa nila, ginuluto namin. Karamihan doon, halos sila yung nagtitipla. Ikaw na lang yung magluluto. So siyempre curious ako, gusto ko matutunan. Inaral ko rin. Gumawa ako ng sarili kong recipe. Nagka-interest talaga akong pag-aralan lahat. Inaral ko rin yung lasa. Inaral ko rin kung paano gawin.
Nakuha ko na yung gusto kong lasa talaga ng pagkain na yun. Nakuha ko na yung tamang recipe para sa akin. Kailangan focus ka. Yung proseso niya kasi metikuloso. I-roll ko naman. Pag roll, pag na-cut ko na, idadash ko siya ng flour para hindi magdikit-dikit yung mga dough. Pag na-flat ko na siya, gamit yung rolling pin ko, ilalagay ko ng chocolate filling. Kailangan mabilis kasi natutunaw agad yung chocolate. Kahit nung nasa trabaho ko, kahit hindi ko trabaho, pag may libreng oras ako, nag-aaral ako ng iba para kahit papaano natututo ko, natututo. Kasi mas gusto ko talagang panahon na yung natututo ko, marami akong natututunan eh. Inaral ko rin talaga muna, muna maigi bago ko ilabas. Tinikman ko, nakailang try ako, nakailang palit ako ng, ng grammings, nakailang palit ako ng kung ano yung mga ingredients. Hanggang sa, yun, nagustuhan ko na rin yung lasa, pinag-aralan ko na rin gawin. Nung nagtatrabaho ako dun, nakikita ko yung mga presyo ng pagkain ng mamahal. Tapos, siyempre, yun yung mga five-star hotel, yung five-star, five-star restaurant. Naisip ko, bakit hindi ko kaya ilabas sa streets yung ganong klaseng quality ng pagkain sa murang halaga lang. Biglaan na lang din eh. Basta parang sinasabi ng sarili ko na kailangan ko na magnegosyo, kailangan ko na. So nagdadasal ako, tama ba yung nararamdaman ko? Tama ba to? Kasi sa trabaho, yung dumarating ka pa sa petsa de peligro eh. As ngayon sa negosyo, may chance din na malaki talaga yung kikitain mo kahit pa paano. Hanggang sa isang araw, kailangan ko na magnegosyo. Yun. Kung ano yung sa tingin kong magugustuhan ng tao, yun yung nilabas namin dito sa Binondo sa Tondo.
Parehas talaga kami nag-resign ng asawa ko, nilakasan namin yung loob namin na mag-resign. Yun, yun na yung nilabas namin. Sinimulan na namin, sinimulan ko na. Nagsimula kami ng online lang nung March five. Naglatag kami ng tinda ng March nine sa kalsada lang. Nilakasan ko talaga yung loob ko. Nagsimula kami ng maliit na puhunan. Lahat ng gamit namin hiram lang. Ah, nanghiram ako sa mga online app. Nanghiram ako ng credit card ng kapatid ko para makakuha ng rep, ng credit card ng kaibigan para simulan yung negosyo. Kasi mas masarap yung magnegosyo kaysa mangamuhan eh. At least kahit papaano, sa negosyo, nandito ka lang din, kasama mo rin yung pamilya mo, hawak mo rin yung oras mo kahit papaano. Sa negosyo, hindi naman lagi araw-araw malakas ang kita mo eh. Hindi araw-araw malaki yung benta. May time talaga na sakto lang mag-aabono ka sa pasahod sa tao kasi nga minsan malakas ang ulan, wala talagang customer. Kasi sa labas, kawawa kami pag umuulan. Bumabaha pa rin sa pwesto dati namin. Basang-basa kami ng ulan, yung mga tao nababasa rin. Yung mga panahon na yun, taste lang talaga kami. So yun, tulungan talaga. Nagsimula kami, hindi talaga biro eh. Kinabahan talaga ako nung una. <laughs> Nung una talaga. Nagtatanong na ako sa sarili kung tama ba yung desisyon ko na magnegosyo na lang. Nagtatanong na ako sa Diyos, tama po ba yung, yung desisyon ko na mag-resign? Kasi kumikita kami nun, walang sobra talaga, kung ano lang yung, kumbaga balik puhunan lang din talaga yung nangyayari nung time na yun eh. Nakita ako ng asawa ko, nakatulala ako, nagdadasal ako. Tinanong niya ako, bakit? Hanggang sa napayakap na lang ako sa kanya, tinatanong ko siya kung tama ba yung desisyon namin dalawa.
Ah, sabi niya sa akin, manalig lang tayo, pray lang din. Magdasal lang tayo kung ano talaga yung mangyayari. Hayaan natin. Nangingi ako ng gabay sa Panginoon, nangingi ako na, sa Nazareno, nagsisimba ako, nagdadasal ako. Tama po ba, gabayan niyo ako? Kayo na po bahala. Kayo rin po yung nagtulak sa akin dito, kayo po yung nagbigay ng sign para magnegosyo ako. Kasi na, dumating yung panahon na sabi ko, kailangan ko nang itaas lahat sa kanya, isuko lahat sa kanya. Lahat. Doon na, nawala na yung kaba ko kasi kung ano po yung adya ng Panginoon sa akin, kung saan niya ako dalhin, tatanggapin ko po talaga yun. Hanggang sa isang araw, na-vlog kami, yun, nagdire-diretso yung kita. Hanggang sa makakuha ng pwesto, pangarap talaga namin makapagrenta. Yun, nakapagrent na kami ng pwesto. Binigay naman ni Lord. Natutuwa talaga ako, sobrang nakakatuwa, nakakataba ng puso pag nakikita mo yung mga customer bumabalik, lalo na galing pa sa malayong lugar.
From Mandaluyong, pumunta pa kami rito.
Bulacan pa kami galing eh.
So pag may nagustuhan kami, binabalikan namin.
Actually, yung Xiaolong Bao, yun yung, ano, yun talaga yung pinunta namin. Uh, parang made for you. M F Y siya. Kumbaga, pag order mo, doon pa lang gagawin.
Yung quality, mura siya, pero yung quality niya, the best.
The best.
So, masarap siya. Nakatikim na ako ng iba, especially sa Hong Kong. Hindi nagkaka, hindi, hindi, hindi nagkakalayo yung ano. Tsaka bukod doon, mura.
Hindi ko in-expect na sobrang quality ng food, lalo na yung chocolate xiao long bao.
Mga customer namin na nakatikim ng mga dayo, dadalhin yung kaibigan nila, pamilya nila.
Kumain sila rito mag-isa, pagbalik, kasama na buong barkada. Ayun, nakakatuwa yung ganung bagay. Nagugustuhan kung ano yung siniserve mo sa kanila.
Like, I mean, masarap siya. Lalo yung xiaolong bao talaga.
Masarap siya. Yung pagka nasa loob siya ng bibig mo, may ano, pumuputok yung sarap, yung tamis.
Yung feeling niya, chocolatey, rich po siya. And then yung wrapper itself, masarap po, malambot.
Yung lasa ng chocolate niya, hindi siya chocolate na parang normal na chocolate eh. Kumbaga bumagay yung ano niya, sa, sa pag-steam niya yung chocolate, tsaka yung texture din. Panalo.
Kasi legit and masarap talaga.
Sobra, sobrang nakakataba ng puso yung ganun maririnig mo from the customer na sa, sa dami ng kainan na namin, kayo yung pinakamasarap na ganitong klase ng pagkain. Dinadasal ko lang din naman, sana lumago pa yung negosyo na biyaya sa akin ng Panginoon. Uh, patuloy niya pa rin kaming gabayan sa lahat ng magiging desisyon ko sa buhay, lalo na lalo na sa negosyo na binigay niya sa akin. Yun lang naman din, maging maayos yung pamilya. Naging lesson ko sa buhay nung pumasok ako sa negosyo na to, yung sinasabi na itaas at isuko mo lang lahat sa Panginoon. Pag hinog na yung oras, sa Kanya ibibigay sa'yo lahat. Hindi mo kailangan ipanalangin sa Kanya, alam niya yung ibibigay niya sa'yo kung ano yung dapat na para sa'yo, na para sa'yo talaga na biyaya niya para sa'yo. Sobrang laki ng tulong sa akin ng asawa ko ngayon dahil tulungan talaga kami. Kung ako mag-isa, hindi ko talaga kakayanin, hindi ko kakayanin lahat. Nung titinda pa lang kami, dalawa pa lang kami. Nagagawa ko xiaolong bao, siya yung nagpiprito. Habang nagte-take order siya, nagluluto siya. Ako, nakapokus lang doon ako sa chocolate xiaolong bao nung una na yun. Hanggang sa kumuha na kami ng tao. Ngayon, anim na yung tao ko. Bali, walo kami kasama yung asawa ko. Mahalaga sa mag-asawa yung nagtutulungan kayo sa negosyo eh. Kasi pag hindi kayo nagtulungan, isa lang yung sumasagwan, wala kayong patutunguhan, puro kanan lang ang pupuntahan mo. Pero kung dalawa kayong sumasagwan sa bangka na yun, puro diretso, maganda yung patutunguhan ng negosyo, nagtutulungan kayong dalawa. So ngayon may pwesto na, thank you Lord, ayun na, meron na kaming pwesto. Hindi ko naman pinangarap din talaga sumikat eh. Pinangarap ko lang na maubos yung paninda ko araw-araw nung nagsisimula ako. Maka-sold out ako. Natupad naman. Natupad naman yung pangarap na yun, nakaka-sold out naman kami madalas.
Yung naglakas loob na iwanan ng trabaho para magnegosyo at mas makasama pa ang pamilya, na ngayon may patok na Chinese food sa kalye at presyong pangmasa lang.
Nagpapasalamat ako sa number one, sa pamilya ko, sa pagsuporta, sa lahat ng kaibigan ko, sa mag-anak, sa pagtulong sa akin, simula't simula, simula pa lang ako noon, lalo na sa mga vlogger, uh, ano, salamat po sa inyo. Uh, sa mga customer na pabalik-balik sa amin, sa mga regular customer namin kahit malalayo, bumabalik pa rin kayo dito. Maraming salamat po. God bless you more po. Facebook page namin, Binondo sa Tondo by Local Chef. Para sa mga ganitong kwento ng inspirasyon, mag-subscribe lang po sa Tikim T V YouTube.